Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na nakakaapekto pa rin ang apat na weather system sa bansa. Sa silangang bahagi ng Northern Luzon ay nagdudulot ng halos tuloy-tuloy na pag-ulan ang shear line. Habang malamig na hangin naman at pag-ulan ang dala ng amihan sa natitirang bahagi ng Northern Luzon. Inaasahan rin ang pag-ulan sa buong Mindanao at Palawan na bunsod ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Easterlies naman ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng bansa na nagdudulot ng halos malawakang pagbuhos ng ulan. Samantala, ang PAGASA ay walang binabantayang LPA o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ang temperatura sa 23 to 32 degrees Celsius at nasa 30% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ang temperatura sa 24 to 34 degrees Celsius at nasa 60% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 30% ang tsansang pag-ulan. 25 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at 60% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 32 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 30% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at 60% ang tsansa ng ulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 22 to 33 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 60% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 23 to 30 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 60% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 6 ng umaga at lumubog ng 5:24 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.